Magandang tanghali, ito naman ay magluluto na naman ako ng kay bihon. Yan ang mga ingredients. Bihon, chicken, carrots, sayote, mga pang pangsahog. Yan, chicken lang. Wala tayong hipon. Okay lang. At least makapagluto. Parating ang aking anak na bunso dito matulog. Nagpaalam siya nga pupunta dito kasi minsan lang kami nagkita. Minsan tag isang buwan bago kami nagkita. Kaya ayan, magluluto tayo hapunan. Hapunan! Para masarap. Hmm, hmm. Luto-luto time ng hapunan. Kahit maaga pa ay tayo'y magluluto ng maaga. Ayan. Hmm. Luto-luto tayo ng maaga ngayon. Ayan, sibuyas. Medyo malakas ang apoy. Ayan. Bell pepper, isunod ko na yan. Then after is chicken na. Masarap. Then ang mga iba pang panghalo. Like fish ball, squid ball. Ayan, sarap. Ayan. Isunod na po natin yung carrots.
Pagkatapos ng carrots, isabay na po natin ang sayote. Yan. Tapos patubig-tubigin natin ng konti bago lagyan ng konting asin at o kaya lagyan ko na na siya ng magic sarap. Tantan. At konting asin lang muna. Konting asin din. Konting tuyo. Konting tuyo muna. Then, konting paminta. At baka mamaya ay mag-anghang na, kaya konti lang muna ang ilagay natin. So, atin ang hulungkayin. Wow, masarap ang bango. At maya't maya'y maluto na ito, ilagay ko na ang bihon. So, hanggang dito na lang muna at ang ating takpan muna. Thank you. See you in the next video. Bye.